So ito, Manilaserye. O mag-react po tayo dito sa issue ng basura na kalat na kalat po ngayon sa buong Maynila. Okay, I will try to be as fair as possible. Pagdating sa issue na to, pakinggan natin yung lahat ng sides, ayun, bago tayo mag-react. Eh, pero hindi po makakaila. Ang daming nagrereklamo sa social media. Nakita ko mga taga Sampaloc, taga Tondo, ay gabundok-bundok na basura piling up sa mga kalsada. Nag-aaway na yung mga magkakapitbahay <laughs> kasi nangangamoy yung basura, wala nang paglagyan. Ang pangit tignan, di ba? Ang pangit tignan ng mga basura na talagang naimbak at naipon over the holidays at nung New Year. So, it doesn't reflect well dito kay Mayora Honey Lacuna, o lalo na she is running for re-election, okay, against Yorme Isko na last survey 70% sa Maynila. So medyo malayo yung lamang eh. So nag-post ng reply itong si Mayora Honey. Okay? Basahin po natin para marinig natin yung side niya. Okay? Para patas naman po tayo. O, katulad po ng una nating sinabi, ang kapabayaan ng nakaraang garbage collector ay aayusin natin kung kaya't dalawa na po ngayon ang humahakot ng basura. Diba? Dalawang bagong kumpanya, Metro Waste at PhilEco. So ito yung bagong kinuha ni Mayora Honey. Ang nagdaang Pasko at bagong taon ay nagdulot ng 400% na pagtaas ng basura sa Maynila na tila iniwan na lamang bigla ng dating kontraktor. Okay? Dahil po dito, mariin kong iniutos ngayon sa ating mga bagong collectors ang tuloy-tuloy na paghakot ng basura 24/7 kung kinakailangan. Maglalagay rin po ang ating Department of Public Services at Task Force Against Road Obstruction ng hotlines para sa mga reklamo habang nasa transition period po tayo. Makakaasa po kayong hindi ko palalampasin ang pananabotaheng ito at mananagot ang sino mang sangkot dito. So sinabotahe <laughs> daw sila nung nakaraang garbage collector. Hindi pa niya pangalanan eh, si Lionel. Si Lionel yung huling may kontrata sa Maynila, sinabotahe daw sila ng mga hindi konolekta daw ng mga huling araw ng Pasko, bagong taon. Kaya umabot sa ngayon, ngayon nagabundok yung basura at hindi makolekta. Bago natin sagutin ito kasi may nakita akong panibagong post pa. Doon pa lang sa response ni Mayora Honey, dito na ako nakukulangan eh. Kasi, tinan nyo, kailangan pa ng hotline para itatawag sa kanya kung saan merong Gabundok na basura. Bakit kailangan itawag? Ba't hindi na lang suyurin na? This is an emergency. Kung tutuusin, yung gabundok na basura. Kasi sa public health, tapos syempre sa imahe ng Maynila. So ba't hindi pa suyurin na lang? Alamin na saan yung problema, saan yung ano. 'Di ba? Tutukan na. Ito yung mga lugar na maraming basura. Ito yung, kumbaga, hands-on na doon sa problema. Tutukan na mismo <laughs> yung problema. May problema na eh. Di ba? Kung ano mang rason yan, may problema na, tutukan. Ginagawa naman niya yung sa dalawang garbage collector na kinuha niya, which is, syempre, karapatan niya yun bilang mayor. Ikaw ang pipili kung dun sa mga nag-bid kung sino yung kukunin mong garbage collector. O, pero emergency eh. So dapat nakatutok talaga, dapat detalyado sinasabi sa publiko. Ito yung mga lugar, ito yung gagawin natin. So doon pa lang medyo nakukulangan ako. Pero style ni Mayora yan. So hopefully, lahat ng mga nagkalat, kasi up until a few hours ago, may mga nagrereklamo eh sa social media, may nabasa ako eh. So definitely may problema pa rin. So sana by tomorrow, wala na yung mga basura na gabundok. Nagawa na ng paraan. O at least na-identify man lang. O ito, kukolektahin natin mamayang madaling araw. Ito bukas, ito by 2 days from now, wala na lahat yan. Sana ganun eh, di ba? Para mas ramdam ng mga taga Maynila na on top of the situation. Kasi may problema na eh. Ito yung nabasa ko, okay? Basahin natin yung kabilang side naman. Hindi ko alam kung gaano ka factual itong post na nakita ko. Pero may mga tinanungan akong mga reliable, as in reliable na source, na ganun daw talaga ata ang nangyayari. Okay? So, maganda masagot ito ni Mayora. Para sa kanya naman galing kung totoo ba itong mga inaakusa sa post na to or hindi. Diba? At kung totoo, bakit? Diba? At kung hindi, o di hindi pala totoo. Kasi madali naman yung patunayan sa mga resibo-resibo eh. So ito yung sinabi. Yan. Sa isang post ng isang page. Okay, Manila Serye yung page eh. Kanino kaya to? Akin yung Manila Serye. Dito yan sa vlog natin. Pero anyway, ito yung sinabi niya. Mahigit kalahating taon o nasa tumataginting na 500 million pesos ang hindi binabayaran ng admin ni Honey Lacuna sa serbisyo ng Lionel Waste Management na pangungulekta ng basura sa mga lansangan at kabahayan sa Maynila para sa buong taon ng 2024. So yun ang magandang sagutin. Okay? Hindi ko din alam, nabasa ko lang dito. Magandang sagutin kung totoo ba o hindi. Kung hindi totoo, then nagsisinungaling tong post na to. Kung totoo, bakit hindi nabayaran? Okay? O, tuloy natin.
Kwento ng isang kawani ng Leonel, kahit hindi sila binabayaran ay tinupad nila ang kanilang tungkulin na maghakot ng basura hanggang sa huling araw at oras ng kanilang kontrata na nagtapos noong December 31, 2024. So hanggang December 31, 2024, nangongolekta daw yung mga taga-Leonel. Kaso hindi sila nababayaran. Bakit ganon? O, siguro pag si Yorme na nakaupo, baka mababayaran na itong Leonel. Mali naman eh. Kasi kumbaga nagtatrabaho sila, bakit hinohold yung kanilang mga bayad sa kanila? O, dumagsa ang comments ng Manileño sa social media na ipinagtatanggol ang mga kawani ng Leonel dahil saksi silang naghahakot pa rin ng kumpanya hanggang sa huling araw ng kanilang kontrata. Ito ay nag-ugat matapos sisihin ni Mayor Honey na sinasabotahe siya ng kumpanyang Leonel. Okay? So, merong mga nagsasabi daw na nangongolekta pa rin yung Leonel. O, according to Mayora, sinasabotahe naman daw sila. So, ayun, he said, she said yan. So, ewan ko, mga taga Maynila, ano ba sa tingin nyo? Nangolekta ba yung Leonel noong mga huling araw o hindi? O dahil sa malaking obligasyon ng pamahalaang lungsod ng Maynila, nagdesisyon ang Leonel na hindi na sumali sa bidding sa 2025. O nga naman, hindi ka nababayaran, bakit ka pa magre-renew? Ayan. Ang Leonel ay isa sa mga kilalang kumpanya na nangongolekta ng mga basura at meron itong maraming syudad na pinagsiservisyo. Talagang sikat naman yan yung Leonel na yan. Matagal ko nang nakikita yung Leonel. Okay, so ito lang sa akin. Ito lang aking reaction sa buong issue na to. <clears throat> Una, totoo ba yon? Yun ang tanong. Okay, kung sakaling totoo yung 6 na buwan na hindi nababayaran yung Leonel, okay? Ito na isipin mo. Meron kang cleaner sa bahay o meron kang janitor sa opisina o sa bahay. 6 na buwan mong hindi bayaran yung janitor mo. Tapos yung mga huling <laughs> araw ng Pasko, okay, hindi siya naglinis, hindi siya naghakot ng basura, masisisi mo ba yung janitor mo? Pumasok siya, 6 na buwan, hindi siya sumasahod. Pasok, pasok, pasok. Yung huling 7 araw, yung katulad sinasabi ni Mayor, sinabotahe daw siya noong mga huling araw eh. O huling linggo, huling mga linggo ng Pasko. Hindi pumasok, masisisi mo ba yung janitor mo pag hindi siya pumasok? Eh hindi mo nga pinapasahod ng 6 na buwan. Kung totoo yung 6 na buwan ha, kung totoo yun ha. Eh kasi kung ano man, kung bakit, oh, ang tanong, kung hindi binabayaran, bakit hindi binabayaran? Kung 6 months ago pa lang may problema na si Leonel, dapat doon pa lang eh binalita na. Sinabi, may problema kami kay Leonel, ganyan ganyan. Ayusin nyo to para mabayaran namin kayo ng maayos. Wala naman tayong narinig. Ewan ko, kung may nakita kayo, baka naman meron, di ko lang nakita. Tungkol kay Leonel, 6 months ago. Which, coincidence, 6 months ago, doon yata nag-decide si Yorme na tatakbo bilang mayor ng Maynila. Kalaban nila Mayor Honey. So, ewan ko, baka coincidence lang yon. Di ba? Pero yun nga, kung merong ginawang mali si Leonel 6 months ago para hindi siya mabayaran, bakit walang kahit anong post tungkol doon?
Bakit? Diba? Kung wala namang reklamo noon. Ngayon ka magrereklamo nung patapos na. At nung alam mo naman na hindi mo binabayaran at matatapos yung kontrata sa end of 2025, bakit hindi mo pinaghandaan yung mangyayari sa 2020, end of 2025, 2024 pala? Alam mo na, matatapos yung Leonel, 2024, katapusan ng taon. Bakit hindi pinaghandaan ng maayos yung January 1, 2, 3, 4, 5, 6? Alam naman natin na maraming basura yung panahon na yon. Magpe-piesta pa yung Tondo. So dadami pa yung basura <laughs> niyan lalo. Bakit hindi napaghandaan? Sinasabotahe na pala. The thing is, kung 6 months ago hindi ka nabayaran, more or less alam mo may problema na eh. So dapat pinaghahandaan mo na bakit hindi napaghandaan ng maayos yung mga basura first week ng January, alam mo na hindi nababayaran tong Leonel, hindi magre-renew itong Leonel, yung Leonel ay siguro identify dun sa kalaban niya sa politika, which is nangyayari naman yan. Di ba, mga mayor, may kanya-kanya silang gustong mga basura na kolektor. O, bakit hindi napaghandaan? Kasi kung napaghandaan yan, hindi mangyayari yung problema ngayon. Di ba? January 1, 2, 3, 4, may nakausap na bago pa mangyari yung krisis. So, yun ang nakikita kong problema dyan. Di ba? Maaari namang ano, ewan ko, baka naman nagsisinungaling yung page na sinabi ko, baka naman bayad naman pala yung Leonel. Di ba? Maganda masagot ni Mayora para kung bayad naman pala, mali yung binasa ko. Eh, so, ang usapin na lang dyan kung sinabotahe ba talaga o hindi. Pero either way, alam mo nang hindi magre-renew si Leonel eh. Eh kasi nga sa kabilang side eh, kabilang politiko eh. Hindi ko trip itong sila Leonel eh. Hindi ako trip eh. Mas trip nito yung kalaban ko, ba't ko to kukunin? Which is pangit yung ganun, pero ganun yung nangyayari talaga minsan, di ba? Eh bakit hindi pinaghandaan? Nangyari tuloy yung ganyan sa basura. And yun nga, bottom line dito is, once you're the mayor, you are responsible, you are, ikaw ang ano eh, the buck stops with you eh. Mahirap mag-finger pointing eh. So you need to be on top of the situation, paghandaan yung mga posibleng crisis, paghandaan yung mga posibleng problema, which obviously, hindi na paghandaan ng sobrang ayos. Kasi kung maayos na paghandaan yan, wala yung problema sa basura ngayon. Diba? Nabota, alam mo nang hindi magre-renew, alam mo na hindi naman pinaghandaan. Yung January 1, January 2, January 3, tapos na si Leonel nun. Pero marami pa ring basura nun. O, diba? So, ayun eh, yun ang anong date na ngayon? Diba? January, ano ba ngayon? 4 na? O 5? O magpa-5 na? O, tama, 5 na pala. Diba? So, 5 araw na yung nakakadaan mula nung natapos si Leonel. Tapos, si Leonel pa rin yung may kasalanan hanggang ngayon. O, diba? Medyo parang may mali na doon sa logic doon. Baka naman hindi ko na naintindihan yung buong sitwasyon. Baka meron ako hindi nakikita. Siyempre, open naman tayo sa explanation mula sa kila Mayora Lacuna. Pero yun nga, nakakalungkot lang na ganyan kalubog sa basura yung Maynila at nakakahiya bilang kapitolyo ng bansa. So thank you very much po. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Manila, God first. Bye-bye.